Sa baybaying ito ng Zambales, harap ng West Philippine Sea, humilera ang mga tangke na may chain gun, kanyon at missile. Ilang sandali pa, umugong sa himpapawid ang drones na animoy cruise missile ng kalaban. Lumingon pakaliwat kanan ang interceptor. Nang maasinta ang target na drone, sabay bulusok ang missile. Target hit yung unang drone, pero yung sumunod sablay, kaya niratrat ng chain gun. Live test fire ito ng MADIS, ang pinakabagong missile interceptor na dinala ng mga Amerikano para sa War Games na tinawag na Balikatan.
Ito ang coastline ng Zambales facing the West Philippine Sea. Mula dun sa Naval Tower, nilakad namin ng halos isang kilometro sa gitna ng tirik na araw para makarating dito. Makikita nyo, limang units ng MADIS. Ito yung U S Marines Air Defense Integrated System na uh, tinest fire nila. At uh, malakas nga, tinarget nila yung mga drones na napabagsak nila. At uh, sa lakas ng usok eh, napalupha pa tayo dahil iba yung usok saka yung amoy masakit sa mata.
Mula sa coastline, bumalik kami sa tower kung nasaan ang Spider o Surface-to-Air Python and Derby na may firing capability na hanggang libong kilometro. Kasama ito sa formation ng MADIS para kompleto ang air defense weapon system na ginamit ng U S Marines at Philippine Air Force.
That was not one kilometer. That must be about three kilometers from the shoreline up to this um, area where the, uh, the drones are. So dito ho nila pinapalipad yung mga drones at doon yun titirahin o abangan ng mga anti-missile system. <sighs> Grabe ho! Anong oras na ho? Alauna na ho ng tanghali, tanghaling tapat. At uh, nakailang bote na ho kami ng aming crew ng tubig. At ito hong aming suot, ten kilos ho na steel plates, bulletproof vest, and Kevlar.
Bukod sa MADIS at Spider, kasali sa War Games ang mabilis at short-range na air defense system na ito na may missile sa Humvee.
Dito sa Zambales, nakadeploy ang Avengers kasama sa Balikatan exercises. Ang anti-missile system na ito ay kayang pabagsakin ang kahit anong ballistic uh, uh, assets katulad ng drone at aircraft.
Today we're defending the coastline here. Uh, again, F A fifties uh, flew out simulating cruise missiles, which Spider then integrated. And then we, we started flying drones against MADIS in defense of Spider.
The F A fifties, uh, we use that as uh, aggressor from combat aircraft to cruise missile so that it will uh, uh, neutralize.
Ayon sa mga opisyal ng Manila at Washington, ang Balikatan ngayong taon ay hindi isang war plan laban sa sinumang banyagang kalaban. Pero ang Madis at Avengers, gayon din ang Nemesis na missile system din na kayang magpalubog ng barko, ay ngayon lang ginamit sa war games.
First time in seven years that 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 we came here. So making history.
Nang tinanong namin kung maiiwan pagkatapos ng tatlong linggong war games ang bagong missile interceptors at air defense weapons tulad ng Avengers.
They will not be left here, man.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Lois Calderon, NewsWatch Plus.